Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno, shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kaagad pagkatapos, bumitak din ang lupa. Sa sandaling iyon, nagulat ang buong mundo. Hindi makatayo ng maayos ang dalawa habang umiindayog. Bagamat pareho silang magsasaka, hindi nila napigilan ang bangis ng pag-indayog. Halimbawa, isang magnitude sampu na lindol ang naganap sa ilalim ng paa. Ngunit ang kakaiba ay sa ganoong karahasang pagyanig, ang mga pader ng lungsod ay hindi gumuho, ang mga bahay ay hindi gumuho, at ang langit at lupa lamang ang gumuho. Bago pa makapag-react ang dalawa, isang kakaibang sinag ng liwanag ang bumalot sa mundo. Ang dalawang tao ay ganap na natulala sa liwanag at hindi na maimulat ang kanilang mga mata, ngunit nang sandaling mabulag ang mga mata sa mataas na liwanag, halos hindi na nila makitang may pula, asul, puti, at iba pa sa liwanag na iyon. Yan ang walong kulay. Hindi, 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 siyam na kulay iyon. Dahil sa walong sinag ng liwanag, makikita mo ang isang itim na aura na nakabalot sa kanila, ngunit tila nabasag ang pakete. Boom! Ang sumunod ay isang walang katulad na mabangis na bagyo na umaatake. Sa lupa, maging ito ay mga ordinaryong negosyante, o ang kanilang sariling mga bodyguard, o kahit ang sampu-sampung libong tao na nakaitim sa labas ng lungsod, sa sandaling ito, lahat sila ay nakatakip ang kanilang mga ulo upang maiwasang tanggayan ng bagyo. Tinatangay ng lakas ng bagyo, tumangay ito sa buong daan, kumalat ng sampung libong metro na parang nabasag. Ito ay halos kapareho ng lindol na iyon, ang mga pader ng lungsod ay naruroon pa rin, at ang mga bahay ay buo, ngunit ang mga pinsalang dinanas ng mga tao at hayop ay maihahambing sa matinding tama ng mga tao. Nang buksan ito ng mga mangangalakal, nakita nilang lahat sila ay nakahandusay sa lupa, pasuray-suray at nakakalat na parang buhangin.
Ito, dot ang resulta ng magkasanib na paglaban nila nang humagupit ang bagyo. Kaya, sa paghahambing, ang isang tiyak na lugar ay medyo nakakahiya. Halimbawa, sa restaurant na tinuluyan noon ni Han Sanchen. Dahil negosyo ito at bukas sa publiko, maliban sa dalawang security guard na may kaunting kakayahan, karamihan sa mga tao ay service personnel, kaya natural na kulang ang kanilang cultivation. Pagkatapos ng bagyo, nagawa nilang iligtas ang kanilang buhay sa ilalim ng kanlungan ng bahay, ngunit, ang kakaibang kapangyarihan ng bagyo ay palaging nagpapahirap sa kanila na lumaban. Nang imulat ng waiter ang kanyang mga mata, bagamat nagulat siya na hindi siya nagtamo ng anumang malubhang pinsala, mas nagulat siya na naglilinis pa rin siya sa ikatlong palapag. Pero ngayon, sa unang palapag, kitang-kita ang suot niyang damit, pero ngayon ay isang pares na lang ng pantalon ang natitira sa buong katawan niya. Tulala rin ang tindera, halatang binili niya ang isang jade vase kagabi, hindi niya ito maibaba, kaya nang may pagkagulat ay agad niya itong niyakap sa braso. Ngunit, ang plorera sa kanyang mga braso ay nawala, kaya hindi niya namamalayan na hinanap sa lupa, ngunit sa kasamaang palad, walang plorera sa lupa, kahit ang basag na plorera ay naiwan. Nasaan ang mga bulaklak, ang plorera? Hinanap ito ng tindera, bakas sa mukha niya ang pagkabalisa, ngunit hinanap niya ang buong paligid, ngunit wala pa ring bakas, baka sa sobrang pag-ibig, o kaya naman sa sobrang pagkabalisa, hindi lang sa unang palapag ang hinanap niya. Kahit pumunta pa sa second floor, third floor. Pero halatang halungkatin man niya ang buong restaurant, hindi na niya makikita ang vase na iyon. Dahil sa jade shop, ngayon lang siya nag-aalala na baka masaktan ng malaking paggalaw ang kanyang jade, ngunit sinong mag-aakala na pagkatapos ng pagyanig at pagwawakas ng bagyo, nalaman niyang hindi lang ang kanyang jade ang hindi nasira, kundi may isa pang jade. Kung tama ang pagkakaalala niya, eh, hindi ba itong jade ang vase na binenta sa may-ari ng restaurant kahapon? Halatang wala pa ang amo, bakit, bakit bumalik sa tindahan niya ang vase na ito? Binuksan niya ang kanyang kabinet sa isang misteryosong paraan, at pagkatapos lamang ng isang sulyap, siya ay nagulat na makahanap ng isang kakaibang bagay. Sa counter, libu-libong amethyst ang halatang nawawala. Hinawakan niya ang kanyang templo, sinusubukang alalahanin ang lahat. Sa sandaling iyon, naramdaman niya na ang pagbebenta ng plorera sa may-ari ng restaurant kahapon ay tila isang bagay na nangyari maraming taon na ang nakakaraan, masyadong malabo. Ngunit sa kabila ng pagkalabo, tila nasa kanyang sariling alaala. So, binenta ko ba yung vase, o hindi ko binenta?
This, what the hell is going on here? Hindi man lang niya naintindihan, pero agad niyang naisip ang pagkabigla at ang bagyo ngayon, tiyak na naglalaro sila. Sa pag-iisip nito, nang walang sabi-sabi, nagmamadali siyang lumabas ng shop dala ang florera sa kanyang mga braso, at tumingin sa langit. Sa langit, napakatahimik sa oras na ito. Nakapaligid pa rin doon ang walong tao na nagpapakita ng kakaibang poster. Sa gitna, kinubkob pa rin si Han Sanchen. Kaya lang, kakaiba sa dati ay ang walong kulay na mga haliging nakatali sa katawan ni Han Sanchen ay kumikinang na may mahinang itim na liwanag sa sandaling ito. Mukhang napansin din ng walong tao ang abnormalidad at naramdaman nilang may mali. Sa pagmamadali, ang bawat isa sa kanila ay pinasigla ang enerhiya ng demonyo sa kanilang mga katawan upang subukang patatagin ang kanilang mga pag-atake. Gayunpaman, sa sandaling ibigay ng walong tao ang kanilang lakas, agad nilang naramdaman ang isang bagay na mas malaki pa. Pagkalabas pa lang ng puwersa, sa isang iglap, naramdaman nilang tila umaatake ang isa pang puwersa sa kabilang direksyon ng kanilang kapangyarihan, at umabot ito sa kanilang mga palad. Anong ibig mong sabihin? Kumunat ang noo ng sugo. Ang iba pang pitong tao ay halatang napansin din ang abnormal na sitwasyong ito, at nagkatinginan sila na may pagdududa sa kanilang mga mata. Hehe, isang panunuya ang dumating, at hinanap ng lahat ang kanilang reputasyon, nakita lamang si Han Sanchen, na mahigpit na nakagapos sa kanila sa gitna, ay nagtaas ng ulo sa oras na ito. Bumalik sa normal ang mukha niya, ganoon din ang kulay ng buhok niya, at bumalik din ang mata niya sa orihinal na anyo, pero, kumpara sa dominanteng pagpatay sa Bloody, mas malamig at walang awa. Han Sanchen, bakit ka tumatawa? May nalalapit na sakuna, matatawa ka pa ba? Kita mo, patay ka talagang baboy na hindi takot sa kumukulong tubig, no? Malamig na ngumiti si Han Sanchen, nalalapit na ang isang sakuna. Sino ang may problema? Of course, ang espesyal na sugo ay orihinal na gustong pamuna ng malakas, ngunit sa kasamaang palad, nang ang mga salita ay dumating sa kanyang mga labi, siya ay masyadong nabigla upang magsalita. Ang walong magic pillars na nag-uugnay kay Han Sanchen ay biglang nagbago ng kanilang mga kulay. Sa ilang mga punto, ang itim na demonyong enerhiya ay direktang sumasakop sa walong mga haligi, at ang orihinal na makulay na mga kwintas ay walong itim at kalbo lamang na nakatayo doon. Kung titingnan sa malayo, mas mukhang lupain ito ng mga nakulong na demonyo mula sa impyerno kaysa dati. Paano naman? Labis na nagulat ang espesyal na sugo, at hindi makapaniwalang tumingin sa magic pillar sa kanyang kamay. Hindi niya maintindihan kung bakit naging ganito. Oo, ang kulay sa harap ko ay mukhang mas masama at madilim, ngunit Ngunit ang mga iyon ay batay din sa ibang uri ng mababaw na katulusan. Sa katotohanan, ang bawat isa sa walong tagapag-alaga ay may iba't ibang kapangyarihan, at natural. Ang mga kulay ng mga spelling na kinokontrol nila ay iba-iba. Ang walong magkakaibang mga kulay ay maaaring sa wakas ay may sama sa isa upang paikliin ang kulay ng imprint. Ngunit ngayon, ang walong kulay ay pareho ng uri, ganap na isang kulay, ano ang tawag dito? Para itong markang natatakpan ng suson ng alikabok. Nagulat ka diba? Ngumisi si Han Sanchen. Hindi, imposible, talagang imposible, Han Sanchen, alam kong napakalakas mo, ngunit imposibleng masira mo ang laro. Tama, ang Eight Demons ay laban sa langit at napakalakas. Kahit na ikaw ay isang tunay na Diyos, ito ay ganap na imposible para sa iyo na makaalis sa aming bitag, lalo pat mag-counterattack sa amin tulad mo ngayon. Oo, lumalaban si Han Sanchen sa kanila. Hindi na kailangang gumawa ng iba pang paggalaw si Han Sanchen. Kailangan lang maramdaman ng bawat isa ang pagbabago ng haliging ito para makumpirma. Gayunpaman, ang tanong ay, paano magkakaroon ng kakayahang pabulaanan si Han Sanchen? Gaano man siya kalakas, sa ilalim ng Eight Devils Against the Heaven Formation, dapat lang siyang pilitin na makulong. Sa puntong ito, hindi lamang silang walo ang nataranta, maging ang mga matatanda na nanunood ng labanan mula sa malayo ay puno ng pagdududa. Ang Eight Devils ay laban sa langit. Hindi man kasing ganda ng cultivation ng walong tao. Ngunit hindi ito sapat. Ito ay ibinigay ng ninuno, Han Sanchen, hindi mo magagawa. Bulong ng matanda, akala niya ay mahihirapang pakitunguhan si Han Sanchen, ngunit hanggang ngayon, hindi niya inaasahan na magiging napakahirap pakitunguhan ni Han Sanchen. Paano niya nagawa iyon? Gaano man siya kalakas, ayon sa paunang budget, ang walong demonyo lamang ang nakulong sa kanya laban sa langit at hindi siya maaaring saktan, ngunit hindi siya makakawala sa mga tanikala. Isa na itong overestimated overestimate. Pero hindi niya inaasahan, pagkatapos ng libu-libong kalkulasyon, hindi pa rin niya ito pinalampas o minamaliit. Han Sanchen, pwede bang, maari mo bang ibigay sa akin ang sagot na ito? Malungkot na ngumiti si Han Sanchen, at tumingin sa espesyal na sugo, mahirap bang lumaban sa iyo? Hindi ba mahirap? Umiling si Han Sanchen, para sa akin, napakadali nito, kahit na. Hindi lang ako makakalaban sa iyo, kundi pati na rin. Hindi natuloy si Han Sanchen, ngunit nabigla kaagad ang espesyal na sugo, dahil naramdaman na lang niya ang pagdilim ng kanyang mga mata, at pagkatapos, isang malutong na tunog ang diretso sa kanyang mukha.
Nakuha. Biglang naramdaman ng espesyal na sugo ang matinding kirot sa kanyang mukha, at nang mahawakan niya ito ng bahagya ay naramdaman niyang namamaga na ang kanyang mukha. Siya ay nababalisa at nagalit, at tumangala, tanging si Han Sanchen, na nakulong sa gitna nila, ay malamig din na nakatingin sa kanya sa sandaling ito. Paano itong sampal, komportable ba? Sabi ni Han Sanchen. Bagaman maraming tao sa eksena, kabilang ang hindi mabilang na tao sa lupa at walong tao sa kalangitan, dahil sa binyag ng bagyo at panginginig ng boses, ang tanawin ngayon ay halos ethereal. Kaya naman, ang sampal na ito sa mukha ay maririnig ng halos buong audience. Damn it, ngayon lang, sinampal mo ako kanina. Ang espesyal na sugo ay galit at hindi mapakali, itinuro si Han Sanchen kaya ang kanyang buong katawan ay nanginginig sa galit. Hindi ba sila nangangahas na sampalan ka? Ngumisi si Han Sanchen. Oo, magkaklase silang lahat, magkaklase sila, lalo pa ang sama-samang lumalaban ngayon, kahit sa normal na panahon, kahit anong awayan ang mangyari sa pagitan ng magkabilang panig, imposibleng umahan sa ganitong antas. Bukod dito, lalo na ang mga espesyal na sugo ngayon ay mga frontline commander pa rin, at sila ay mas mataas sa kanila sa mga tuntunin ng sitwasyon ng labanan. Sa makatuwid, pagkatapos pag-isipan ito, si Han Sanchen lang ang nangahas na gawin ang ganoong bagay. Pero bakit nakakagalaw siya? Hindi siya makagalaw. Imposible, Han Sanchen, imposibleng lumipat ka sa gitna ng Eight Devils. Kahit na kayang labanan ni Han Sanchen ang langit at gamitin ang kanilang magic energy para maka-counterattack, ngunit iyon lang ang limitasyon. Hindi ka panipaniwala para kay Han Sanchen na gamitin ang kanyang lakas upang lumaban, ngunit sa isang tiyak na lawak, maaaring gumana ang pamamaraang ito. Pero kung gusto mong sabihin na nakakagalaw siya, medyo kasinungalingan. Parang, gumamit ka ng kadena na bakal na pinik mula sa mga bihirang materyales para may lock ng mahigpit ang isang tao. Kapag ang taong iyon ay hindi maaaring gumamit ng anumang cultivation base o kagamitan, at magagamit lamang ang kanyang pinakaordinaryong kapangyarihan, bigla, sa isang kisap mata, siya ay nagpakita sa harap mo. Ang fucking na ito ay hindi masasabing mapangahas, ito ay nagdududa sa buhay ng mga tao. Ano ito? Paano kung pwede? Nakangiting sinabi ni Han Sanchen, lahat ng bagay sa mundo ay posible, at sino ang makakapagpasya kung ano ang posible at kung ano ang imposible. Stop bragging. Han Sanchen, you can't move at all. Kanina lang, yung sampal kanina, halatang sinampal ka namin. May hamarang. Nang marinig ang mga salita ng lalaki, ang iba pang pitong tao ay ibinalik ang kanilang mga tingin.
Tama, nakalimutan ko. Baka isa talaga sa atin ang tumama. Huwag mong kalimutan, ngayon lang, gumamit ng trick si Han Sanchen para baligtarin ang kanyang demonyong enerhiya. Sa atin, hindi imposibleng may masisiraan ng bait kapag sinamantala nila ang pagkakataong lumusob at mawalan ng malay, tapos biglang mag-atake kapag lahat tayo ay hindi pinapansin. Agad na tumawa si Han Sanchen, kung gayon, sabihin mo sa akin, sino ang nasa ilalim ng aking kontrol. Baka isa sa inyo ang gumawa ng ganito at hindi tumayo at nagulat kaagad ng balita. Emph, siguro temporary impulse lang yon. Afterwards, pansamantala mong nakalimutan yung ginawa mo dahil lang sa ilang pamamaraan. Umiling si Han Sanchen, at walang magawang sinabi, sa puntong ito, kailangan kong sabihin, ang taong ito man o ang dyablo, pareho silang lahat. Gusto lang nilang paniwalaan ang gusto nilang paniwalaan. Talagang kawili-wiling huwag paniwalaan ang lahat ng katotohanan, at maging ang paninirang puri sa katotohanan. Emph, huwag mo na kaming kausapin ng matagal, Han Sanchen, nakita ka na namin, kaya mas mabuting sabihin mo na lang ang totoo. Ang totoo, tumango si Han Sanchen, hindi imposibleng sabihin, ngunit malinaw naman, hindi ka maniniwala sa akin kung sasabihin ko sa iyo, ngunit ngayon ay mayroon akong paraan para mapaniwala ka. Hindi ko alam, interesado ka bang subukan ito? Sa pagtingin sa malamig na ngiti ni Han Sanchen, nakaramdam ng ominous ang walo sa kanila, ngunit mas lalo silang na-curious kung ano ang susunod na gagawin ni Han Sanchen.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!